Alright, good morning. Good morning, good morning, good morning mga kabiyahe. At ngayon ay, yun, kahatid lang natin ng mga alaga natin. Bali, naihatid ko na yung mga anak ni Boss sa school nila. At ngayon ay pabalik na tayo ng palengke mga kabiyahe. So dumaan lang ako dito sa gasolinahan, gawa ng ihina ako. <laughs> So ayun mga kabiyahe, kamusta po ba? Kamusta po ba kayo? At sana ay nasa maayos at magandang panahon. Ayan, gawa nga po ng wala tayong bagyo ngayon, kaya sana ay maayos ang lahat. So ayun mga kabiyahe, bali kagabi ay yun nga, medyo kulang yung tulog ko. Gawa ng nagano ulit yung ano ko, yung sinus ko. Talagang halos hindi ako makakatulog. Ang sakit mga kabiyahe, no. Ganun pala, no, pagka yung talagang yung inaatake ka ng sinus. Halos halos mag alas 4 na ako nakatulog ng maayos. Hindi ko alam kung paanong higa ang gagawin ko para makatulog. Tapos yun nga, sobrang sakit ng ganto ko. Lahat na ng ano ay <laughs> inano ko na, pinahid ko na sa mukha ko. Pero hindi pa rin, talagang sobrang sakit, no. Hindi ko kasi alam kung ano yung pwede kong inumin o pwede kong i-ano sa ano ko pag inatake ako ng sinus mga kabiyahe. Kaya kung mapapansin nyo o maano nyo yung boses ko, medyo iba yung boses ko kasi parang ang sinisipon ako. Pero syempre, kailangan natin pumasok pa rin sa trabaho kasi gawa nga ng Miyerkules pa lang ay kailangan natin ihatid sila Sak tsaka si Zoe sa school. At nandito na nga ako sa Pagsawitan. Yun nga palang mga kabiyahe, yung pagkaano ng dry eyes. Kasi yun nga, ilang taon ko ng problema yung pagluluha nga ng mata ko. Lahat na ng lahat ng pamatak ay ginamit ko na pero ganun pa rin. Halos hindi nawawala. Tapos yun nga, pag nagluha, maya-maya ang kate, sobrang kate ng mata ko. Kaya yung mata ko, kung makikita nyo sa mga vlog ko ay yun nga, parang ang dami ng mga litid-litid o kaya namumula.
Hindi pa ako nakakapagpa-check up sa ano, sa ENT. Kasi nga ano eh, pag ako'y nakatingin sa ano, sa liwanag, meron siyang ano, meron siyang dito yung kaliwang mata ko ha, mga kabiyahe. Meron siyang isang bilog na parang itim na parang nakaharang dun sa paningin ko na, pero kita ko yung kabila ha. Parang may anino na nakaharang sa paningin ko, mga kabiyahe. Kaya pagka pinipilit kong tignan yung isang bagay o isang ano na para ako naduduling. Tapos kasama na nga nun, maya-maya, magluluha na yung mata ko, ganyan. Tapos, may ginagamit ako dati yung ano, yung eye care. Ginagamit ko yun, naka dalawang bote ako doon sa eye care, mga kabiyahe. Pero ganoon pa din. Hindi pa rin nawawala nga yun yung ano, yung pagluluha. Tapos ngayon, bumili nga ako nung Eye Mo na pan dry eyes. Sinusubukan ko nga na baka sakali na kahit yung pamumula o yung pangangate ay mabawas-bawasan. Kasi ang hirap, mga kabiyahe. Lalong-lalo ayoko mang kusutin yung mata ko pero hindi ko magawa kasi pagka nangate talaga ang sarap eh. <laughs> Ang sarap kusutin, mga kabiyahe. Eh syempre dahil ito yung puhunan natin sa trabaho, mata. Dahil tayo nga ay driver, kaya gusto ko sana na baka meron kay may isasuggest ano bang pwede kong ipatak o ano bang pwede kong gawin para kahit papaano ay mabawas-bawasan yung pangangate tsaka yung pagluluha ng aking mata. Tulad ngayon, ito medyo nagluluha na naman. Ang sobrang magluha sa akin, etong ano, itong kanan, mga kabiyahe. Pagka yung ano, yun nga. Tapos sa liwanag, silaw. Silaw ko sa liwanag. Lalo sa gabi, ang hirap. Bulag ako sa gabi, mga kabiyahe. Kasi, syempre, itong kaliwang mata ko nga ay dahil nasabi ko nga na parang may nakaharang nga na ano, na anino na kulay itim, pero kita ko yung tagos pa naman siya, kaya lang may itim akong nakikita. Kaya pagdating ng gabi, hirap ako kasi yung itim na yon parang kumakapal kasi gawa nga ng madilim sa labas. Kaya ang halos ang nakakakita lang sa akin, ito laging kanan. Kaya ang hirap, nakakaduling, mga kabiyahe, naduduling ako pagka may mga gano'n na sa gabi ako nagda-drive, ang hirap.
Alright. So malapit na tayo sa palengke. Tapos yon, mamaya mga tanghali dadala natin ng pagkain si Sak. At kakaunin naman natin si Zoe. Bali yun yung araw-araw na ginagawa ko. At pagka naman may mga pagkakataon na kailangan ko mag-deliver, nagdi-deliver ako. At nakikita ninyo naman sa ibang mga vlog ko na nagdi-deliver ako ng mga langis, coolant, gulong, mga ganon, mga interior. Yun yung mga idinideliver ko. At minsan nga yung grass cutter, tulad nga no, nung nag-deliver kami nung mga nakaraang linggo na nag-deliver kami ng 33 piraso ng grass cutter. Doon nga sa CBK mga kabiyahe. Hindi ko lang alam kung kailan ulit yun mauulit. <laughs> Ang angat ulit natin dito ay 10:30. Diretso ulit tayo sa school. Tapos pagkahatid natin ng pagkain at pagkahatid kay Zoe dito sa palengke ulit, ay sa ano naman tayo tatambay sa pagsawitan doon sa Excel World mga kabiyahe. At syempre habang naghihintay naman tayo ng oras ng alas 4 ay tutulong-tulong tayo sa paglilinis doon at pag-a-assist sa mga nabili mga kabiyahe. Kaya masaya. <laughs> Kaya masaya. Di bali ng pagod, basta masaya mga kabiyahe. Ganoon naman, di ba? Kailangan maging ano ka sa trabaho mo. I-enjoy mo lang yung trabaho at gawin mo lang simple ang lahat. Kasi yung hirap mga kabiyahe, nasa ano lang, nasa isip lang natin yan yung hirap. Kung tutuusin nga eh, hindi naman talaga mahirap ang trabaho. Iniisip lang siguro natin minsan na nakakapagod, ang hirap ng trabaho, pero napakasarap, napakasarap magtrabaho mga kabiyahe. Kaya enjoy lang natin yung trabaho natin. At nandito na nga ako sa palengke.
Shoutout nga pala sa lahat ng ano, sa lahat ng mga kasamahan natin dito sa Motor World sa Palengke, sa mga kasamahan natin sa Excel World sa Pagsawitan. Ayan, shoutout po sa inyo at good morning. At syempre, salamat din sa pagsuporta nyo sa aking channel. Ayan. Kaya maraming maraming salamat po sa inyo.
2,000 years later.
Alright, so ayun mga kabiyahe. At ngayon ay di-deliver naman tayo. At ang oras natin, 1:00 ng tanghali. At tapos nga lang natin kumain, tapos pahinga lang ng konti habang ikinakarga yung mga hard copies tsaka mga interior, ay nagpahinga lang muna tayo. Tapos diretso na tayo ng palengke. Di-deliver tayo ng mga hard copies yung A4 sa Lateo. So samahan nyo ako mga kabiyahe sa aking pagdi-deliver ngayong tanghali. Kasi mamaya ay kakao naman ulit tayo sa anak ni boss. Kaya kailangan matapos ko kagad yung deliver ko. Ano lang naman to? 15 interior, yung isang sako ng interior, 15 ganon. Tapos 50 piraso na A4, yung mga hard copies. Right. Ay, nagamit ko ulit yung truck. <laughs> Ang huling gamit ko dito sa truck ay siguro last 2 weeks nung nag-deliver ako ng ano, ng mga grass cutter sa Kalayaan, sa CBK. So ngayon, ang i-deliver naman natin ay mga A4 na hard copies. Bali yung mga kasama ko na magbubuhat, nandun na sila. Tapos noon, pagkababa ng mga hard copies, ay diretso naman ako ng palengke sa Motor World para naman ibaba yung mga interior.
Ito na ako sa pagsawitan. Medyo antok pa ako mga kabiyahe. Hindi pa ako masyado nakakabawi-bawi ng tulog. <laughs> Ibarra.
Forward vehicle moving.
Right, so yun, maya-maya na lang ulit mga kabiyahe. Kita-kita tayo pagka nandun na sa Lateo. Pagka i-diskarga na namin to. Opo, bumagsak. <laughs> Ay, bumagsak. Alright, so yun, malapit na tayo. Sana nandun na yung mga kasamahan natin. Medyo marami na ito pagka sinolo ko. 50 piraso na hard copies to. Tsaka mga interior. Marami-rami din to. Ayan, nandito na tayo sa ano. Siyempre may Jollibee. Bida ang saya.
Forward vehicle moving.
Alright. At isa pa, sana may paparadahan tayo. Pahirap pa kasi ng paradahan dito. Dahil pagkagatong oras, ang hirap ng paradahan. Sana may maparadahan tayo. Kaya mga kabiyahe, kung may mga kailangan kayo na parts ng motor, parts ng school supplies, meron po dito sa amin sa Motor World at sa XL World mga kabiyahe. Kaya pagka may kailangan kayo, pasabi lang po kayo.
Please insert SD card.
Medyo malapit-lapit na tayo kaya traffic na. Yun lang, walang paparadahan. My goodness. Wala tayong paparadahan. May mga nakaparada. Oo nga. Ito na mga kasama natin. Shout out! <laughs> Alright, so ayun. Parada lang tayo rito at gawa ng dito natin di-deliver. Ayan na. Ayan.
Woohoo! Right, dito na tayo. Shout out! Dito na tayo mga kabiyahe at ibababa lang natin to. Kita-kita na tayo maya maya. Shout out! Nako, aalwasin natin lahat yan.
Shout out sa mga batang Motor World.
Yun.
Ganun talaga ang buhay.
Yan talaga.
Buhay lang para magtrabaho.
Siyempre, kailangan natin magtrabaho para sa pamilya, para sa kinabukasan, para sa ekonomiya. Ah. Yeah.
Lampas muna tayo sa truck.
<laughs> Lampas muna. Lumampas, lumampas.
Lampas.
Yun, yung iba nating ano, iba nating mga kasamahan na yun, doon naman sila kakarga.
Hi guys.
Hello.
Shout out dyan sa mga Bicol.
Shout out sa mga taga Bicol. Mga tropa natin sa Bicol.
Oragon.
<laughs> Hintayin nyo at abangan nyo ang laro ng mga Uragon.
Mahilig sa sili. Dakol buying. Yan.
Ayan, may laban ang Uragon sa Bagong Bayan.
Sunday yan, mga tol. Sunday.
Kailan?
Sunday.
Ngayong Sunday na.
Oo.
<laughs>
Ano?
Wala naman.
Kamali na.
Ala!
Hi guys.
Hello. O, ito nyo, oh. Pati mga printer kailangan. Ayan, kung may mga kailangan kayong printer, meron din. Epson. Te. Oy, saan?
Napanood din tayo ng international.
Ano? Deliver muna.
Sino mo ba ako eh? Magluluto tayo ng bigas ng puti.
Ano? Eh, ano? Porselana yon.
Ano deliver mo?
Pagsangan?
Yung branch lang ng Motor World.
Hindi. Sa extreme.
Ah, 6 Street.
Ba? Ayan. Basta. Gulong naman ang aking karga. At sa extreme naman ang deliver namin ng gulong. Shoutout ka muna. Meow, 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 meow. <laughs>
Hindi ka nagbibilang.
Ay.
Yeah, Pogs.
Shoutout. Master. Hi ka muna. Yes. Ayun oh, ayun.
Oy!
Ayun. Ayun nasa poste, yung mga bubuyog, ayun. Yung papaganda ng poste.
Ayun nga, yun na.
Ayun. Ayun. Sila yung mga kasamahan natin dito, mga kabiyahe. At bibiyahe tayo ngayon. Karga natin, gulong. Ayan.
Ah, pare ko nga, pare, dumali ka masaya.
<laughs>
Masikat sila. Ay.
Hindi ko, i-double check din daw pangalan. Hirap pag bago mo. Pangalan ko, bilang mo.
Ocho.
Computer.
Alright, so yon mga kabiyahe at second destination sa Extreme. I-deliver naman kami sa Extreme mga kabiyahe. Bali ang kasama ko, nasa likod yung kasama kong pahinante. <laughs> Yung mga kasama ko sa trabaho. Gawa na meron tayo isinabay kanina. At kaya <laughs> hindi ako nakapag-vlog nung papunta rito sa Pagsanjan. Dito tayo sa Pagsanjan magdi-deliver. Right. Bali ito yung unang-unang arko ng Pagsanjan. Bali Biñan Pagsanjan to mga kabiyahe. Pagkalampas natin dyan sa arko dyan, Biñan Pagsanjan na yan. At banda-banda dyan lang tayo sa una-unahan ay doon tayo magdi-deliver sa Extreme. Extreme World. Yun ay tindahan din ng mga ano, ng mga pyesa ng motor, ng sasakyan. Ayan. At sila ay syempre sa Motor World din kumukuha ng ano, ng mga pyesa. <laughs> Ayan, sa Extreme World tayo. May, nako. Problema ay pakikisuyo. Ito.
Saan to ya? Yan.
Ito sa Extreme. Ayan, doon sa Extreme. Ah.